Yun at, kunin, kunin mo ang mga ano, yan o, dadami ay, iba talaga pagkaugod ay. Kadamo ay. Kadamo tao ay. So, yun, aroy, taya. Aroy.
Kaya, kung mo lang ginagawa problema mo sa buhay na.
Ya, taya, tako kami. Aroy, taya, aroy, taya, oh, namigay ng grocery si Munay. Oh, anong sabihin mo? Oh, dali. Oh, ha? Psst. Oh, Nat.
Sabi mo, salamat.
Oh. Oh, yun, dali. Oh. Aroy. Taya ho. Tako, oh.
Oh. Kaya ang problema mo ang kape. Oh. Kaya, oh, na, daya sa ilaya, ha?
Yo, aroy, taya kadako.
Kaya, pakape ha ang barangay.
Pakape ako ng barangay, Nat.
Kaya na.
Uy, taya ho.
Lapit na.
Oh. Taya ho. Ay, ubusay na ha, ubusay na sa kadlaw ha.
Hindi ko na kaya na.
Ay, hindi mo kaya sa kadlaw? Oh, taya. Ang classmate ni Munay, tinawan niya isa ka kwan niya, ano, <laughs> kape.
Kaya ako nga rin, ang tihot, tinawan ko na dako, hay, binaligya pa.
Aray, kadako ina, no? Ilok naman ang ikaw mo sa akon. Aray, ako naman tinawan yung kadako. Buog, ah, okay pa, oh. Kasi pinanao mo na, oy. Matuod gid, ah, nga napanao mo?
Dito ko, bilhin niya, mo ko pa yun,
<laughs> Salamat.
To, ning ano, ning kano.
Ano nito?
Kano Americani.
Okay, guys. Oh, taya punong-puno, guys, oh. Oh, dami, oh. Yun. Yan, guys, dami, guys, dito yung bigay ni Munay, may-ari ng tindahan, guys. May-ari ng tindahan, oh. Dami, oh. Binigay kay Unat sa yan yung alalay. Gaproblema busa siya ning kape, ay tinawan ng kadadako.
Thank you, ha.
Sige po, sige, sige.
Ay, gali kong gauli sa banwa.
Kugot si Unat ay. Wow, gawalis bay. Tiba talaga. Matibay ka daw, kaugod yun ay.
Pwede pinipakan ko siyo.